Sa karugtong ng ating kwento, pinag-isipan ng mabuti ni Ye Chuan kung ano nga ba ang hiling na pinakakailangan niya sa kasalukuyan. Sa sandaling iyon, matapos ang maikling pagninilay, agad niyang sinabi sa principal na ang nais niya ay limandaang libo. Walang pag-aalinlangan ang kanyang tinig, diretso at puno ng determinasyon. Sagot naman ng principal, hangga't makapasok siya sa top three, ang halagang iyon ay hindi magiging problema. Ang limandaang libo ay hindi issue para sa kanya. Subalit sa likod ng kanyang mga salita, iniisip ng principal na ang isang propesyon na hindi panglaban, gaya ng kay Ye Chuan, kahit pa mas mataas ng kaunti ang antas, ay tila imposibleng mangarap na makapasok sa top three laban sa mga matitinding combat team. Para sa kanya, iyon ay purong pantasya lamang. Kapag nabigo si Ye Chuan, hindi niya rin kailangang magbayad ng pera. Ngunit hindi doon nagtapos ang hiling ni Ye Chuan, sapagkat sinabi pa niya na bukod sa pera, kailangan din daw niya ng isang storage-type spirit weapon. Pinagsabihan siya ng principal na makapal ang mukha niyang bata. Ang mga storage-type spirit weapon ay mga gantimpala para lamang sa pinakatatanging estudyante bawat taon. Napakahalaga ng mga iyon, at hindi basta-basta ibinibigay. Nang marinig iyon ni Ye Chuan, agad siyang tumalikod at malamig na sinabi, kung ganoon, kalimutan na lang. Bago pa man makalayo si Ye Chuan, biglang nagbago ang tono ng principal. Agad itong sumang-ayon at sinabing makukuha niya ang hiling, ngunit may kondisyon, makukuha niya lang ito kung makakapasok siya sa top three. Walang pag-aalinlangan, sinang-ayunan ni Ye Chuan ang kasunduan at sinabing naiintindihan niya ang kondisyon. Pagkatapos, naglakad na paibaba ang principal, halos napapailing pa sa kanyang sarili, tila nagtataka sa tapang at kapal ng mukha ng batang kaharap niya. Pagdating ni Ye Chuan sa malaking pintuan ng Nine Heaven Alliance, pinagmamasdan niya muna ito ng mabuti. Ang pintuan ay napakalaki, matayog, at tila nagbabadya ng kapangyarihan. Pagpasok niya, agad siyang sinalubong ng isang maskuladong bantay na may matalim na tingin, at nagtanong kung ano ang pakay niya rito. Walang pag-aalinlangan, ipinakilala ni Ye Chuan ang kanyang sarili at sinabi na narito siya upang makita si Miss Jiang. Tumawa ang bantay, may halong pangungutya, at sinabihan siya na akala daw niya ay kahit sino na lang ay makakakita kay Miss Jiang. Ngunit nagulat ang bantay nang biglang bumukas ang pinto at bumungad sa kanila ang napakaganda at napaka-sexy na si Miss Jiang. Nakangiti itong bumati kay Ye Chuan, na sa wakas ay dumating na. Matagal na daw niya itong hinihintay. Agad siyang yumakap sa braso ni Ye Chuan at niyaya itong ipapakita niya ang buong Nine Heaven Alliance. Halos napanganga ang bantay, hindi makapaniwala sa kanyang nakikita, at natahimik na lamang.
Pagpasok sa loob, isa-isang itinuro ni Miss Jiang ang mga pangunahing gusali. Ang South Tower ay tirahan. Ang North Tower ay pangkalahatang seksyon. Ang East Tower ay kainan. At ang West Tower ay lugar ng pagsasanay. Dagdag pa niya, ang mission reception, reward exchange, at recreation ay matatagpuan lahat sa North Tower. Namangha si Ye Chuan at sinabing kamangha-mangha ang lugar na ito. Pagkatapos, muling niyaya ni Miss Jiang si Ye Chuan na sumama sa kanya dahil irerehistro na siya, at mula ngayon isa na siya sa kanila. Ngunit bago pa man siya makaalis, biglang may humawak sa kanyang balikat. Ito ay si Uncle Chen, na may nakakalokong ngiti. Sinabi niya na sa wakas ay dumating na si Brother Ye Chuan. Sumama raw ito sa kanya sa North Tower Lodge, kung saan ang mga massage girl daw ay pinakamagagaling. Ngunit isang malakas na pagbatok ang umalingawngaw, at nagkaroon ng malaking bukol sa ulo ni Uncle Chen. Binatukan siya ni Miss Jiang at mariing sinabi na kakasali pa lang ni Ye Chuan, kaya tigilan nito ang pagsira sa kanya. Inutusan niya si Uncle Chen na kunin ang membership gift na inihanda niya para kay Ye Chuan. Habang naglalakad palayo, nagbuntong hininga si Uncle Chen at sinabi kay Miss Jiang na talagang hindi nito naiintindihan ang mga lalaki. Nalipat ang eksena sa North Tower Service Zone, kung saan pumasok sila Miss Jiang at Ye Chuan. Nagulat ang receptionist nang makita na personal na pumunta si Miss Jiang. Ipinag-utos ni Miss Jiang na gumawa ng black card para kay Ye Chuan. Ngunit nagdadalawang isip ang receptionist at sinabi kay Miss Jiang na ang black card ay ang pinakamataas na access pass. Nagbibigay ito ng libreng pagpasok sa anumang lugar ng Nine Heaven Alliance Base. Sigurado daw ba siyang gusto nitong maglabas ng black card para sa bagong dating na ito? Seryosong sinabi ni Miss Jiang na gawin na lang ang sinabi niya. Agad naman sinunod ito ng receptionist at sinabihan si Ye Chuan na pakirehistro ang kanyang impormasyon. Pagkatapos ng ilang sandali, binati siya ng receptionist habang inaabot ang black card. Mula ngayon, isa na siyang advanced member ng Nine Heaven Alliance. Nagtanong si Ye Chuan nang kinuha ang black card. Kung may iba't ibang antas ng card, bakit siya binigyan ng black card? Sinabi ni Miss Jiang na sa Nine Heaven Alliance, ang mga permiso ng lahat ay nakadepende sa contribution points. Ito ay kinikita sa pamamagitan ng pagtatapos ng mga misyon para sa Alliance. Tanging yaong may higit sa isandaang libong contribution points ang kwalipikado para sa black card.
At para kay Ye Chuan, dahil personal niya itong nirecruit at dahil gumawa ito ng malaking kontribusyon sa laban kontra Thunder Lions Alliance, natural lang na kwalipikado ito para sa Black Card. At higit sa lahat, sa may mapang-akit na tono at galaw, sinabi ni Miss Jiang na malaki ang inaasahan niya kay Ye Chuan. Ngunit sa paningin ni Ye Chuan, naiilang siya sa nakakatakot nitong malababoy na mukha. Naputol lang ang kanilang usapan nang biglang sumigaw si Uncle Chen mula sa kanilang likuran habang tumatakbo. Kaya naman nahihiya silang dalawa, naglayo sa isa't isa. Napagtanto nila na mukhang hindi tama ang nangyayari. Agad na inabot ni Uncle Chen ang mga gantimpala kay Ye Chuan at sinabi niya na ito ang reward bilang bagong dating. Ang reward na ito ay espesyal na inihanda ni Miss Jiang para sa kanya, mas marangya kaysa sa natatanggap ng ibang bagong dating. Agad na nagpasalamat si Ye Chuan kay Miss Jiang. Pagkatapos, sinabihan niya si Uncle Chen na maaari na itong umalis ngayon. Siya na daw ang magdadala kay Ye Chuan sa tirahan. Nalipat ang eksena kung saan papasok sila sa Nether Demon Spring. Kaya agad na nagtanong si Ye Chuan kay Miss Jiang, akala ba niya ay sinabi nito kanina na nasa South Tower ang tirahan? Sagot ni Miss Jiang, hindi ba nasugatan siya sa huling laban? Ang bukal na ito daw ay makakagamot sa kanyang katawan. Agad na naghubad si Miss Jiang ng kanyang kasuotan hanggang sa tumambad kay Ye Chuan ang sexing katawan nito na nakasuot ng two-piece at diretso itong lumublob sa bukal. At sa malambing na tono, inaanyayahan niya si Ye Chuan na samahan siya. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.